Sa nagkakagulong palengke ng Tambakan sa Maynila, ang isang pangkat na tinatawag na Kapatiran ng Bagong Pilipinas, K B P, na may suot na itim na uniporme, ay sapilitang nangongolekta ng proteksyon mula sa mga nagtitinda. Ang sinumang tumutol ay sadyang binubugbog. Sa katunayan, sila ay sadyang naghamon at nang insulto sa isang general ng hukbong sandatahan ng Pilipinas. Ngunit mula sa karamihan, isang sundalo ng Special Action Force, S A F, na nakasuot ng kompletong uniporme ang lumitaw at mag-isang lumaban sa kanila. Siya si Sarhento Dapong Ariel Reyes, isang piling sundalo na hindi lamang ipinagtanggol ang kanyang kapwa, kundi pati na rin ang dangal ng institusyon ng A F P na kanilang nirape. Ano ang buong kuwento? Sama-sama nating alamin sa Nemapedia. Ilang buwan bago ang insidente sa palengke ng Tambakan, isang protesta ang naganap sa harap ng Kampo Crame. Ang mga nagtipon ay hindi ordinaryong demonstrador, kundi mga miyembro ng K B P na direktang pinamumunuan ni Ka Jojo, isang dating pulis na naalis sa serbisyo dahil sa malubhang paglabag sa disiplina. Sa gitna ng nag-aalab na sigawan ng mga tao, umakyat si Ka Jojo sa isang improvised na entablado at nagsimulang magpakawala ng mga salitang mapanukso laban sa institusyon ng A F P. Sa harap ng mga autoridad na tanging makapagpigil lamang ng kanilang emosyon, sinabi niya na ang A F P ay hindi na raw mahalaga sa pagpapanatili ng kapayapaan sa bansa. Sa gitna ng karamihan, si General Salvador Panganiban, isa sa mga matataas na opisyal sa General Headquarters ng A F P, ay nakatayo ng tahimik at walang reaksyon. Bagamat malinaw na nilalait siya sa salita, itinapon pa ni Ka Jojo ang watawat ng Pilipinas sa lupa at inupakan ito habang sinasabing hindi na kailangan ang A F P sa bansa. Ang aksyong iyon ay nagdulot ng matinding reaksyon mula sa ilang kabataang sundalo na naroroon, kasama na si Sarhento Dulabong Ariel Reyes, na noon ay tagapangalaga ng general. Nakaramdam siya ng matinding kahihiyan sa paglapastangan hindi lamang sa institusyon ng A F P, kundi pati na rin sa taong matagal na niyang iginagalang. Mula noon, nagtanim si Ariel ng malalim na sama ng loob. Hindi ito personal na paghihiganti, kundi isang matibay na desisyon na patunayan na may dangal pa rin ang A F P at na ang mga sundalo tulad niya ay hindi mananahimik kung may susubok na sirain ang marangal na institusyon. Sumumpa siya sa kanyang sarili na kung sakaling makasalubong niya ang isang tulad ni Ka Jojo, tatayo siya ng matatag upang labanan ito, kahit mag-isa pa. Hindi niya inakala, di nagtagal matapos ang kanyang maikling bakasyon mula sa isang lihim na misyon ay talagang makikita niya si Ka Jojo at ang kanyang mga kasamahan sa palengke ng Tambakan. Kinabukasan, Maaga pa lang ay nagsisimula ng dumagsa ang tao sa palengke ng Tambakan sa Maynila. Gaya ng dati, abala ang mga nagtitinda sa pag-aayos ng kanilang paninda mula gulay, prutas, hanggang sariwang isda at karne. Ang ingay ng mga busina ng sasakyan at ang tawanan ng mga mamimili ay bumubuo sa tipikal na umagang bayan. Ngunit ang payapang kapaligiran ay biglang naglaho nang pumasok ang dose-dose ng kalalakihan na malalaki ang pangangatawan at matatalim ang tingin sa palengke ng may mapanuksong hakbang. Sila ang mga miyembro ng K B P, isang organisasyon na kilala sa ilang lugar bilang isang grupo ng mga armadong individual na nagkukubli sa likod ng pangalan ng organisasyon. Sa kanilang mga itim na damit na parang militar at mga insignia na may nakasulat na K B P sa kanilang dibdib, ang grupo ay agad na nagdulot ng takot sa mga nagtitinda. Isang miyembro ang may dalang maliit na kahon na tinawag nilang kahon ng donasyon para sa seguridad. Samantala, ang iba ay nagsimulang lumapit sa bawat pwesto ng paninda. Hindi sila nagtanong, lalong hindi nagbigay ng pagpipilian. Kailangang bayaran ang pera. Nagkakaiba ang halaga depende sa uri ng negosyo. Mas mahal ang bayad ng mga malalaking tindahan, medyo mas mura para sa mga maliliit na nagtitinda. Ngunit obligado pa rin. Isang nagtitinda ng gulay, si Aling Nena, ay tanging makapagpakumbaba lamang nang abutin ng isang miyembro ng K B P ang kanyang kamay at sabihing, "Magbigay." Kinuha niya ang pera mula sa kanyang bulsa nang walang pagtutol. "Sanay na kami, kuya. Buwan-buwan silang dumarating, nagbabayad na lang kami. Kung hindi, guguluhin nila ang aming tindahan," bulong ni Aling Nena sa kanyang kapitbahay matapos umalis ang miyembro ng K B P. Sa kabilang sulok ng palengke, nagsisimulang kumalat ang tensyon. Hindi lahat ng nagtitinda ay tahimik na tinatanggap ang pamimilit na ito. May isang tao na nagpasyang lumaban, si Mang Tonyo. Isang nagtitinda ng isda na sa araw na iyon ay gagawa ng desisyon na magtatapos sa matinding komprontasyon. Matagal nang galit si Mang Tonyo. Bilang isang nagtitinda ng isda sa palengke ng Tambakan, pakiramdam niya ay ang perang kinokolekta ng K B P ay hindi kailanman bumalik sa anyo ng tunay na proteksyon o seguridad. Nakita niya mismo kung paano dumarating ang mga miyembro ng K B P buwan-buwan nang walang malinaw na pagkakakilanlan, walang opisyal na pahintulot at walang anumang kontribusyon maliban sa takot. Nang lumapit sa kanya ang isang miyembro ng K B P habang nakalahad ang kamay, tumayo si Mang Tonyo sa likod ng kanyang mesa ng paninda at matatag na nagsabi, Hindi ako magbabayad. Isang taon na akong nagbabayad, ngunit nasaan ang seguridad? Ang mga salitang iyon ay agad na nagdulot ng katahimikan sa paligid. Ang ibang mga nagtitinda na abala sa pag-aayos ng kanilang paninda ay tanging makatingin lamang sa sulok ng kanilang mata, hindi nangahas na makialam. Ang miyembro ng K B P na tinanggihan ay nanahimik saglit at pagkatapos ay tinawagan si Ka Jojo gamit ang kanyang cellphone. Di nagtagal, dumating si Ka Jojo nang may mabigat na hakbang, sinundan ng ilan sa kanyang mas malalaki at mas matatalim na miyembro. Lumapit si Ka Jojo kay Mang Tonyo nang may mapanuksong ngiti sa labi. Bago ka lang ba dito, kuya? O gusto mo lang talagang subukan kami? Aniya, habang hinahawakan ang balikat ni Mang Tonyo ng may malakas na kamay. Hindi umatras si Mang Tonyo. Hindi ako nagsusubok. Gusto ko lang malaman kung ano ang makukuha ko kung magbabayad ako. Sa loob ng ilang segundo, dumapo ang suntok sa mukha ni Mang Tonyo. Isang matinding suntok mula kay Ka Jojo ang nagpatumba sa kanya sa basa na sahig ng palengke. Ang grupo ng mga miyembro ng K B P ay agad na pinaligiran siya. Tumama ang ulo ni Mang Tonyo sa sahig. Nagsimulang umagos ang dugo mula sa kanyang ilong at sentido. Ang kariton ng isda na pinagkukunan niya ng kabuhayan ay winasak ng mga sipa at palo ng kahoy. Ang sigaw ng tulong mula kay Mang Tonyo ay nalunod sa hiyawan ng K B P na nasisiyahan sa kanilang brutal na aksyon. Sa kabilang kalsada ng palengke, sa isang simpleng karinderya na madalas na pinagpapahingahan ng mga manggagawa sa umaga, si Sarhento Dos Ariel Reyes ay nakaupo ng may mainit na tasa ng kape. Nasiyahan siya sa kanyang maikling bakasyon matapos ang isang nakakapagod na lihim na misyon. Masakit pa rin ang kanyang katawan, hindi pa lubos na nakapagpapahinga ang kanyang isip, ngunit sinubukan niyang tamasahin ang katahimikan ng umaga. Ngunit ang katahimikan ay naglaho nang makita niya ang grupo ng K B P na pumasok sa palengke. Pinanood ni Ariel mula sa malayo. Hindi siya ordinaryong tao. Ang kanyang karanasan bilang isang miyembro ng S A F ay nagpapabilis sa kanya na basahin ang sitwasyon. Ang kilos ng mga miyembro ng organisasyon, ang kanilang pananamit, at ang malinaw na pag-uugaling kriminal ay hindi maitatago ng anumang insignia ng organisasyon. Nang magsimulang magsalita ng malakas si Mang Tonyo na tumatanggi sa pagbabayad, agad na naramdaman ni Ariel na may masamang mangyayari. At tama nga.
Ilang segundo pagkatapos ay nagsimula ang pambubugbog. Nang mahinahon, kinuha ni Ariel ang kanyang cellphone mula sa kanyang bulsa. Inire-record niya ang pangyayari nang walang boses, nakatutok sa mga detalye ng mukha ng mga salarin, pagkakakilanlan ng uniporme, hanggang sa kilos ng kanilang grupo. Matapos makakuha ng sapat na visual na ebidensya, agad niyang ipinadala ang video ng live sa headquarters ng S A F. Magpadala ng tulong ng tropa sa palengke ng Tambakan. May pambubugbog at pananakot ng K B P, maikling sinabi niya sa pamamagitan ng voice message sa kanyang komandante. Matapos nito, tumayo siya mula sa kanyang upuan. Inayos ang kanyang likod at nagsimulang tumawid patungo sa palengke. Matatalim ang kanyang mata, matatag ang kanyang mga hakbang, alam niya ang kanyang gagawin. Dumating si Ariel sa lugar ng pambubugbog ng may tiwala. Bagamat siya lamang ang nag-iisa na humarap sa dose-dose ng miyembro ng organisasyon na nakasuot ng itim. Ang ingay ng K B P ay nagsimulang humupa nang mapansin nila ang presensya ng isang lalaking nakasuot ng kumpletong uniporme ng S A F. Nakahandusay si Mang Tonyo sa basa na sahig ng palengke. Umaagos ang dugo mula sa kanyang mukha. Ilang nagtitinda ang nakatayo sa gilid ng karamihan. Takot ngunit gustong malaman kung ano ang susunod na mangyayari. Nang may matatag at malinaw na boses, sinabi ni Ariel, "Tumigil kayo. Umalis kayo agad dito. Ito ay paglabag sa batas." Hindi siya nagpakita ng takot. Kahit na nakatayo siya, ilang hakbang lamang mula kay Ka Jojo na nakatayo pa rin sa gitna ng kanyang grupo na may mapanuksong ekspresyon. Ngunit sa halip na umatras, ngumiti lamang si Ka Jojo ng malamig. "Sino ka, kuya? Pulis na nagbabakasyon. Umuwi ka at ayusin mo ang sarili mong bansa." Ilang miyembro ng K B P ang tumawa nang malakas nang marinig ang sinabi ni Ka Jojo. Ngunit nanatiling kalmado si Ariel. Ang kanyang posisyon ay handa sa isang pangunahing self-defense formation. Hindi siya naghahanap ng away, ngunit hindi rin siya aatras nang mas mababa ang boses. Ngunit matatag pa rin, sinabi niya, "Binibigyan ko kayo ng huling pagkakataon na umalis nang walang kahihinatnan. Kung pipiliin ninyong manatili dito, kailangan ninyong maging handa na panagutan ang lahat ng inyong ginawa ngayong araw." Saglit na katahimikan ang naganap. Pagkatapos, nang walang babala, isang miyembro ng K B P ang tumalon pasulong at inihampas ang kanyang kamao sa ulo ni Ariel. Nagsimula ang laban. Ang unang suntok ay dumapo sa ulo ni Ariel ng may sapat na bilis. Ngunit ang kanyang reflexes at karanasan bilang isang sundalo ng S A F ay nagpapahintulot sa kanya na salagin ang atake na iyon ng mabilis at tiyak. Agad siyang tumugon sa isang maikling sipa na dumapo sa tiyan ng kanyang kalaban.
Ang miyembro ng K B P ay tumumba habang hinahawakan ang kanyang tiyan, umaaray sa sakit. Ngunit isang suntok lamang ay hindi sapat upang paatrasin sila. Sa loob ng ilang segundo, lima hanggang anim na tao mula sa grupo ng K B P ang sabay-sabay na sumugod kay Ariel. Sila ay sumalakay mula sa iba't ibang direksyon. Mayroong sumubok na hawakan ang kanyang buhok, mayroong naghampas ng kamay sa mukha. Mayroon ding walang habas na sumipa sa kanyang katawan. Ngunit nanatiling matatag si Ariel kahit na kailangan niyang tumanggap ng ilang matitinding suntok. Sa pamamagitan ng kombinasyon ng military self-defense techniques at close quarters combat, nagsimulang patumbahin ni Ariel ang ilang miyembro ng K B P isa-isa. Medyo nasugatan ang kanyang ulo dahil sa pagtama sa poste ng kahoy ng palengke. Ngunit hindi siya natinag. Matagumpay niyang itinapon ang dalawang tao sa basa na sahig ng palengke sa loob lamang ng maikling panahon. Gayunpaman, napakarami ng kalaban. Ang kanyang katawan ay nagsisimula ng mapagod. Ang kanyang hininga ay humihingal at ang dugo ay nagsisimula ng umagos mula sa sulok ng kanyang labi at sentido. Sa kabila nito, ang kanyang mga mata ay nananatiling nagniningning, hindi nagpapakita ng anumang tanda ng pagsuko. Sa sandaling iyon, nagsimulang marinig ang tunog ng isang malaking truck mula sa malayo. Ang ingay ng K B P ay nagsimulang maabala ng malakas na tunog ng mga gulong na mabilis na papalapit. Tiningnan ni Ariel sandali at pagkatapos ay ngumiti ng bahagya. Bagamat halos wala na siyang lakas, dumating ang tulong. Isang lumang truck ng militar na kulay berde ang dumating sa lugar ng may bilis. Ang mga gulong nito ay tumama sa basa na aspalto na basa pa sa ulan kaninang umaga. Nagpapatalsik ng tubig sa gilid ng kalsada. Biglang huminto ang truck sa harap ng palengke. Pinutol ang daanan ng K B P na bumubugbog kay Ariel. Bumukas ang pinto sa likod ng truck at isang pulutong ng mga miyembro ng S A F na nakasuot ng kompletong uniporme ang agad na bumaba ng mabilis at organisado. Ang mga sundalo ay hindi nag-aksaya ng oras. Sa isang sanay na pormasyon ng pagkontrol ng karamihan, agad silang bumuo ng hanay at nagsimulang itulak pabalik ang mga miyembro ng organisasyon gamit ang mga riot shield at rubber baton. Walang putok ng baril. Walang tear gas. Tanging matibay na palo mula sa hindi nakamamatay na armas upang patumbahin ang kalaban nang walang nagiging biktima. Ilang miyembro ng K B P ang sumubok na lumaban, ngunit hindi sila handa na harapin ang mga piling tropa na dumating ng organisado.
Sa loob ng ilang minuto, nagsimulang magkawatak-watak ang grupo ng mga kriminal. Mayroong sumubok na tumakas, mayroong nanatili sandali, ngunit sa huli ay tumumba dahil sa suntok o sipa ng mga sundalo ng S A F. Sinubukan ni Ka Jojo na magbigay ng utos upang manatiling solid ang kanyang grupo, ngunit ang kanyang boses ay nalunod sa pagdagsa ng mga tao na nagsisimulang magpanik. Si Ariel na sugatan pa rin ay nakatayo sa gitna ng karamihan. Humihingal siya. Isang sundalo ng S A F ang agad na lumapit sa kanya at tinulungan siyang umupo sa gilid ng bangketa. "Galing mo, Ariel. Kami na ang bahala ngayon," sabi ng sundalo habang hinahawakan ang kanyang balikat. Sa paligid nila, nagsimulang magbago ang kapaligiran ng palengke. Ang takot na matagal nang bumabalot ay nagsimulang magbago sa isang uri ng pag-asa. Matapos matagumpay na buwagin ng mga tropa ng S A F ang K B P, ang kapaligiran sa palengke ng Tambakan ay nagbago. Ang mga nagtitinda na dati ay tanging makapagmasid lamang mula sa malayo ay nagsimulang lumapit. Ilan ang tumulong kay Mang Tonyo na nakahandusay pa rin. Dahil sa sunod-sunod na suntok, isang ginang ang mabilis na kumuha ng basang tela upang punasan ang dugo sa kanyang muka habang isang ginoo ang tumawag ng ambulansya. Gayunpaman, bukod sa pasasalamat, may galit din na nagsisimulang lumabas sa puso ng mga mamamayan. Sa matagal na panahon, namuhay sila sa ilalim ng pressure, takot lumaban dahil sa banta ng paghihiganti. Ngayon na naroroon ang mga tropa ng S A F at kontrolado ang sitwasyon, pakiramdam nila ay ito na ang tamang oras upang tapusin ang takot na iyon. Isang kabataang lalaki na nagngangalang Dindo na pinilit ding magbayad ng pera ng K B P ang lumapit at nagsabi, "Mayroon silang malaking headquarters sa Pasig. Alam namin ang lokasyon. Doon nila itinatago ang mga armas, dokumento, at mayroon pang mga taong dinukot." Ang komandante ng plato ng S A F, nakakababa lamang mula sa truck, ay dahan-dahang tumango. Nakita niya ang sigasig ng mga mamamayan at napagtanto niya na hindi lamang ito tungkol sa pagpapatupad ng batas, kundi pati na rin sa pagpapanumbalik ng dignidad ng komunidad. Matapos ang maikling koordinasyon sa radyo sa headquarters, nagbigay siya ng utos. "Dalhin ninyo kami doon." Sa gabay ng ilang mamamayan na alam ang pinakamabilis na daan, ang grupo ng S A F kasama ang ilang mamamayan ay lumipat patungo sa industrial na lugar ng Pasig. Hindi lamang sila nagdala ng mga baril at kagamitan sa pakikipaglaban, kundi pati na rin ang pag-asa.
Pag-asa na linisin ang lugar mula sa anino ng kriminalidad na matagal nang bumabalot. Ang malaking headquarters ng K B P ay matatagpuan sa isang lumang bodega sa industrial na lugar ng Pasig. Ang gusali ay napapalibutan ng matataas na bakod na bakal na kinakalawang na, na may mga C C T V camera na nakakabit sa ilang sulok. Mula sa labas ay walang nakikitang kahina-hinalang aktibidad, ngunit alam na alam ng mga mamamayan na ang lugar na iyon ang sentro ng kapangyarihan ng organisasyon. Ang lugar kung saan kinokolekta ang pera mula sa pangingikil, itinatago ang ilegal na armas at pinaplano ang mga banta laban sa mga sumasalungat sa kanila. Nang dumating ang grupo ng S A F, agad na nagsagawa ang mga tropa ng pagkubkob. Ipinakita ng mga mamamayan na kasama nila ang pangunahing pasukan at ang posibleng lokasyon ng imbakan ng armas. Matapos magbigay ng babala sa pamamagitan ng loudspeaker upang sumuko ang lahat ng miyembro ng K B P, sumulong ang mga tropa. Walang putok ng baril, tanging malakas na pagbagsak nang sirain ang pinto ng bodega gamit ang mga kagamitang pang-destabilize. Sa loob, natuklasan ang malinaw na ebidensya ng mga krimen ng organisasyon. Ilang matatalim na armas tulad ng bolo, bakal na pamalo, at maging ilang homemade na baril ang nasamsam. Sa likurang silid, natagpuan ng mga autoridad ang isang lalaki na mukhang mahina at takot. Ang biktima ng pagdukot na nawala. Ilang linggo na ang nakakaraan dahil sa pagtanggi na magbayad ng proteksyon. Agad siyang inilikas upang mabigyan ng tulong medikal. Ilang miyembro ng K B P na nasa loob pa ng bodega ang sumubok na lumaban, ngunit madali silang napabagsak ng mga sundalo ng S A F. Sila ay pinusasan at itiniwalag sa harapang bakuran. Samantala, nagsimulang pumasok ang mga mamamayan sa headquarters. Ilan ang tumulong sa pagsisiyasat ng mga dokumento na maayos na nakatago sa computer table. Ang mga ebidensya ng transaksyong pinansyal, listahan ng mga nagtitinda na kinikil hanggang sa mga video recording ng pananakot ay natuklasan din. Lahat ng ito ay magiging matibay na batayan para sa darating na proseso ng batas. Ilang oras matapos ang pag-raid sa headquarters ng K B P, dumating sa wakas ang pulisya sa lugar. Nagdala sila ng mga sasakyan ng preso at agad na kinuha ang proseso ng pagpaparusa sa lahat ng miyembro ng organisasyon na nakatayo pa at maging sa mga sugatan. Nagbigay ng paunang tulong medikal ang mga medikal na tauhan ng pulisya sa mga suspek bago sila dalhin sa ospital o istasyon ng pulisya para sa karagdagang pagsisiyasat. Ang headquarters ng K B P ay sinelyohan ng police line.
Samantala, nagsimula ang mas malalim na pagsisiyasat. Sa parehong lugar, nagkita si Battalion Commander ng S A F, Lieutenant Colonel Mateo Cruz, at ang pinuno ng S A Tres Crim ng P N P, Police Lieutenant Colonel David Fernandez. Nagkamay ang dalawa ng mahigpit, nagpapahayag ng pagpapahalaga sa pagtutulungan ng mga ahensya sa pagresolba sa problema ng mga armadong grupo. Nagpapasalamat ako sa mabilis na tugon ng ating kapulisan, sabi ni Latina. Col Cruz, tumango si Fernandez. Napagtanto rin namin na may kabagalan sa pagharap sa ganitong uri ng organisasyon sa matagal na panahon. Magpapatupad kami ng kumpletong pagsusuri. Si Ariel Reyes, bagamat puno pa rin ng mga sugat at nangangailangan ng masinsinang paggamot, ay naroroon sa pagpupulong. Siya ay binigyan ng direkta na pagkilala ng kanyang komandante dahil sa kanyang katapangan na makialam kahit na wala siya sa opisyal na tungkulin. Ang mga nagtitinda sa palengke ng Tambakan ay dumating din na may dalang bulaklak at pasasalamat. Isa sa kanila, si Aling Nena, ay nagsabi ng may luha sa mata, "Nakahinga kami ng maluwag dahil sa iyo, Kuya Ariel. Maraming salamat." Sa pagbagsak ng K B P, nagsimulang maramdaman ng mga mamamayan ng palengke ng Tambakan at ng kalapit na lugar ang kalayaan na matagal nang nawala. Wala nang banta, wala nang pangingikil. Ang natitira na lamang ay pasasalamat at paniniwala na mayroon pa ring mga sundalo tulad ni Ariel na matatag na nakatayo upang pangalagaan ang dangal at kapakanan ng bansa. Ang insidente sa palengke ng Tambakan ay patunay na bagamat maraming tiwaling opisyal o grupo ang gumagamit ng kapangyarihan upang mang-api, mayroon pa ring mga tulad ni Ariel Reyes, isang opisyal na tunay na ginagampanan ang kanyang tungkulin bilang tagapagtanggol at tagapag-alaga ng komunidad. Sa likod ng parehong uniporme, lumalabas na mayroon pa ring mga sundalo na naniniwala sa katarungan, dignidad at kapakanan ng bansa. Maraming salamat.